Good morning mga guys. Magandang morning sa ating lahat. Lalong-lalo na sa aking mga bagong subscriber dyan. Ako'y nagpapasalamat nga pala sa inyo na ako'y inyong sinuportahan sa aking pagbablog patungkol sa nilalaman ng aking antigong kamagong na tapayan ng mga lumang barya. At sana ay lagi kayo nandyan sumusuporta sa aking pagtalakay sa mga lumang barya. At sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, ako'y nakikiusap sa inyo na sana ay inyo akong suportahan. Pakipindot ang subscribe upang dumami ang aking subscriber at ako'y mapansin ni YouTube. Dahil tulad na nakakarami mga guys, ninanais ko rin na mapansin ako ni YouTube at ako'y mamonetize niya. So mga guys, sa umagang ito ay makulimlim at ang araw ngayon ay araw ng Lunes, August 14, 2023. Maulan na umaga sapagkat tayo'y umaga ngayon mga guys. Tulad ng dati mga guys, ako'y hahawi ng aking mga lumang barya at katuwang ko ang aking kamay mga guys. Kasi kung wala itong hahawi mga guys na kamay at wala itong aking bunganga na magsasalita, eh, hindi ako makakatalakay mga guys ng aking i-vlog. Laging magkasama mga guys ang aking kamay at ang aking lumang antigong kamagong na bao na siyang naglagyan ko ng aking lumang mga barya na nakolekta. So, umpisahan na ng aking kamay mga guys ang paghawi-hawi at ako'y maghahanap ng aking iba-vlog sa umagang ito. Kaya ito, sinisimulan ko ng maghawi-hawi at maghanap ng Lumang siguro mainam siguro yung ano kaya kung ito naman mga guys. Ito naman. Ito mga guys, ito muna. Tatalakayin ko muna ito mga guys ha. Tulad ng dati mga guys, ang aking gadget na ginagamit sa aking pagbablog ay mahinang klaseng cellphone. Cellphone lang ito mga guys. Sapagkat ako'y mahirap lang na vlogger. At ako'y matanda na. Kita naman sa aking mga kamay, naglitawan na ang aking mga ugat at kulubot na ang aking balat. So ito napili ko guys na una. Ito. Ayun, ilalapag ito dito mga guys para hindi magalaw. Kasi pasmado yung kamay ko. Ayan. Ayan mga guys. At aking i-zoom. Papatayin ko na yung ilaw mga guys ha. Ayan. Ngayon, i-zoom ko ng times 4 mga guys ha. Para ating mabasa ang aking iba-vlog. Kasi mahina ang aking mga mata. Ako'y nakasalamin na mga guys. At ang salamin ko ay mumurahin kaya hindi ko makita ang aking binabasa. So ito na yung mga guys. Isa siyang 10 sentimos. Sentimos, may S kasi ano, mahigit sa isa eh. Pagka isa lang, sentimo. Eh, 10 yan mga guys, kaya sentimos. 10 sentimos. Ayan mga guys ha. Ay, i-steady ko. Pagtiyagaan natin mga guys ang panginginig ng aking kamay dahil pasmado. Ayan mga guys. Oh, 10 sentimo ni Francisco Baltasar. S pala. Kala ko Z. Baltasar. S. Kasi sa iba kong mga vlog mga guys, sa aking description, Z ang nilalagay ko. Kailangan ko pa lang ano yun, ulitin. So Republika ng Pilipinas mga guys, Francisco Baltasar, 10 sentimos. Ang coins nito mga guys ay maliit lamang na parang butones. At hindi ko alam kung ilan diametro, ilan ang thickness, kung ilang mintage, saan na mintage. Ayan siya. Ako'y vlogger lamang mga guys, hindi ako numismatic. Sa numismatic natin yan tanong mga guys kung anong mintage, anong diametro, thickness, saan na mintage itong baryang ito.
Ang masasabi ko mga guys, ang barya na ito ay mainam na kolektahin dahil walang scratch. At maganda itong barya na ito mga guys, walang tupi, hindi siya masyadong gamit. Ayan. Kasi makikita sa isang coins mga guys kung gamit na gamit, ano na siya, gasgas, ano siya, kalbo na, ganyan. Yung mga pinangkakara kasi yan eh, ng mga sugarol. Ito mga guys, hindi siya gamit. Series 1982. Ayan mga guys, ang bagong lipunan, Bangko Sentral ng Pilipinas, 1949. Doon ba nagsimula yung ano, pagkatatag ng selyo ng barya na ito mga guys, 1949? Ngayon yung kasaysayan nito mga guys ay hindi ko alam. Basta kung ano yung nakikita ko sa barya ay siya kong sinasabi. Ayan mga guys ha. Ang kasaysayan ng kung kailan nagsimula ang selyo ng barya nito ay hindi ko alam kung itong 1949 na ito ang simula ng barya nito. Basta ang series niya, ito malinaw sa akin, 1982. So, tingnan natin mga guys ang kanyang tagiliran, yung ridge, yung rim. Maganda mga guys. Naglalabo na naman ang aking camera. Ilayo natin konti. Ayan mga guys. Kita nyo? Ang ganda-ganda ng coins. Nagsasalamin ang aking mga daliri. Ayan. Kita nyo guys, oh. Nagsasalamin ang aking daliri. Ayan, oh. Series 1992 to mga guys. Ang ganda. Magandang pambuo pa sa mga hindi pa nakabuo ng 10 sentimo. Kasi maraming varieties ito mga guys, itong 10 sentimos nito eh. Isa na ito sa varieties niya. Napakagandang barya. Ayan. So mga guys, ating ilalapag dito itong coins na ito. At kukuha pa ako ng isa pang coins na siguro titingin tayo kung anong maganda mga guys. So ibabalik ko ang aking pang-vlog na camera, mumurahing cellphone camera. Ito mga guys. Pipili ulit tayo ng coins na ipandadagdag ko mga guys sa aking unang nakuhang binlog na 10 centavo. Yung ibang 10 centavo naman mga guys.
Para maiba-iba. Ewan ko kung natalakay ko na mga guys yung bulaklakin na 5 sentimos ni Melchora Aquino. Ito mga guys, 5 sentimos ni Melchora Aquino. Ito puno na ng ratik to mga guys, ng patina. Wala siyang tama, wala siyang gasgas, wala siyang tupi, hindi siya masyadong gamit, magandang klase pa siya. Yung patina mga guys, patong-patong na. Yan tanda na hindi pa ano to, hindi nalinis. Oo, ayan oh, ganda oh. Ngayon mga guys, isasama ko na ito sa aking iba-vlog. Ilalagay ko na rito mga guys at titingnan natin mabuti. Kasi kung hawak ko guys, nanginginig ang aking mga kamay. Kaya ilalapag natin, tatabi natin dito sa nauna. Siya si Melchora Aquino, 5 sentimos, Republika ng Pilipinas. Ang ganda mga guys, oh. Ang ganda. Yung patina niya guys, talaga naman hindi pa nalilinis. Wala pa na nagagalaw sa, nag-iba na naman yung ano. Ayan. Ayan, yung patina niya guys. Palitan natin mga guys. Ayan. Ilikuran niya, ganda. Walang tama, walang tupi. Series 1976 pala ito. 1970s. Ang bagong lipunan. Ayan. Bangko Sentral ng Pilipinas 1949. Ibig sabihin yung selyo pala nitong barya na ito, yung ganitong barya, ay noong 1949 na itatag siguro itong selyo na ito. Yung seal lang ang tinutukoy ko mga guys, ha. Itong nasa gawing likuran niya na design. Seal yan eh, seal ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Oh, naitatag yan noong 1949. Ang series nito ay 1976. Bulaklakin na 5 sentimos. Yan, yung mga description nito mga guys ay aking ilalagay, ha? At kung hindi ko man nasabi sa aking pagsasalita, sa description yan mababasa nyo. So mga guys, titingin tayo ulit. I-steady ko ng bahagya at malalaman nyo sa description ang iba pang pagkilanlan ng mga guys. Yan. Ngayon mga guys ay ipapaling ko na sa bowl ulit. Titingin tayo ng coins pa kung meron tayong magandang idagdag.
Okay mga guys, ako'y hahawi ulit at titingin tayo ulit ng lumang barya. Mga paso na ito ng barya na ito mga guys, di mo na maibili ito sa tindahan. Alam natin lahat yan. Kasi iba na yung design ng pera na ginagamit natin ngayon. Yung ginagamit na natin ngayon, mga 10 centavo, 5 centavo, mga 25 centavo. Halos hindi na nagagamit sa tindahan kasi ang tinatanggap na lang sa tindahan mga guys, yung 25 centavos. Yun na lang kung ano tinatanggap nila. So mga guys, ito pa isa oh. Gusto ko rin isama dun sa ito. Babae naman. Ito, ang labo na ng camera ko mga guys. Oh. Ito. Ito. Ito siya. Ito, 1968 ba ito? Kung nagkamali ako sa pagbanggit ko mga guys kung anong series, itituwid ko sa aking description na isa siyang 10 sentimos na babae, may hawak na hammer, at isa siyang hukom sa pananaw ko. Ewan ko sa pananaw niyo mga guys, at may bulkan mayon sa kanyang gilid na umusok-usok pa. Magandang coins, walang scratch, walang tupi, maganda ang kanyang pagkahulma. May patina na siya mga guys. Ayan. Nakalagay dyan. Oh. Ano ba ito? Hindi ko mabasa mga guys, pero ilalagay ko sa description ha. Andyan. Central Bank of the Philippines. Ayun, nabasa ko na mga guys. O, yung hindi ko nabasa, kung mayroon naman na hindi nakalagay yan, hindi ko nabasa, ilalagay ko sa description ha. Ayan, maganda. O, sa may mga ano dyan, pambili, bilhin nyo na ito mga guys, ipinagbibili ko po. At nang ako'y makabili ng bago kong cellphone na pang-vlog. At nang ako'y magkaroon ng pera mga guys, at nang sumigla-sigla ako ng kaunti. Ayan mga guys, oh. Tatlo na yan mga guys. So, huwag niyong kalimutang i-like, share, comment, follow, and subscribe my Caranguian Coinage Channel. Maraming salamat sa lahat ng aking bagong subscriber at sa bago pang parating na subscriber. At kinakamusta ko kayong lahat. Maraming salamat at magandang morning sa ating lahat. Bye-bye and God bless us. Thank you.